Wala nang 20 pesos ngayon na bigas. Saan ka ba nakabalita na mayroong ganong presyo na 20 pesos? Apo. Apo. Ano po yon? Mayroon pa kayong tindang bigas? Mayroon. Pabili nga po. Magkano isang kilo? 70 isang kilo. Ay, 70. Ang mahal pala ng bigas nyo. Kala ko ba eh, 20 pesos lang ang isang kilo ng bigas? Ay, wala nang 20 pesos ngayon na bigas. Saan ka ba nakabalita na mayroong ganong presyo na 20 pesos? Noon pa, panahon pa ng kupong-kupong yun eh, mayroong 20 pesos isang kilo ng bigas. Sabi, 20 pesos na lang yung bigas. Ang mahal-mahal pa naman pala ng bigas. Di, kung ganun pala, di, wag na lang, hindi na ako bibili. Pangako-pangako na 20 isang kilong bigas, tapos 70 isang kilo. Saan naman tayo kukuha ng 70? 20 pesos lang tong dala kong pera. Wala na talagang 20 ngayon. Noon pa yan. Noon pa yung ganong presyuhan, pero ngayon, wala na. Kahit saan ka pa maghanap na store, wala nang presyo na 20 pesos isang kilo na bigas. Sige, subukan mo maghanap sa kabila. Kung saan ka nakabalita, siguro sa TV ka nakarinig ng ganun. Di doon ka sa TV bumili ng bigas na 20 pesos. O doon sa kapitbahay mo kung sino nagsabi sa'yo meron pang 20 pesos na bigas. Ano lang yun, pangako lang yung 20 pesos pero hindi totoo yun na meron 20 pesos. Wag na lang kuya, hindi na lang ako bibili. Uuwi na lang ako. Sige, salamat kuya. Eh, wala naman palang 20 pesos na bigas. Akala ko totoo yung sinasabing 20 pesos. Sige kuya.